Ang cefalexin ay isang uri ng antibiotic na kabilang sa pamilya ng cephalosporins. Ang gamot na ito ay may kakayahan na pigilan ang paglago ng mga bakterya sa pamamagitan ng pagtarget sa kanilang mga pader ng selula, kaya't ito ay epektibo sa paggamot ng mga bacterial infections. Kung natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health tips and advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Narito ang ilang mga kondisyon at sitwasyon kung saan karaniwang ginagamit ang cefalexin. 1. Balat na impeksyon. Ang cefalexin ay madalas gamitin para gamutin ang mga impeksyon sa balat tulad ng cellulitis, impetigo at iba pang mga sugat na sanhi ng impeksyon. Nakatutulong ito upang mapigilan ang paglago ng mga bakterya sa mga sugat. 2. Ilong, lalamunan at tenga. Ang cefalexin ay ginagamit din upang gamutin ang mga bakteryal na impeksyon sa ilong, lalamunan at tenga tulad ng sinusitis at otitis media. 3. Impeksyon sa ihi o UTI. Ang cefalexin ay maaari rin gamitin para gamutin ang urinary tract infections o UTI, kabilang na ang cystitis o impeksyon sa pantog at iba pang kondisyon sa sistema ng ihi na dulot ng bakterya. 4. Respiratory tract infections. Sa ilalim ng patnubay ng doktor, maaaring gamitin ang cefalexin upang gamutin ang mga impeksyon sa respiratory tract tulad ng bronchitis at pneumonia. 5. Mga sugat at trauma. Kapag may mga sugat o trauma na maaaring magdulot ng impeksyon tulad ng kagat ng hayop o mga sugat mula sa aksidente, maaaring gamitin ang cefalexin upang maiwasan ang paglago ng bakterya sa mga sugat at sugpuin ng impeksyon. Gayunpaman, mahalaga pa rin kumonsulta sa isang doktor bago gumamit ng cefalexin o anumang ibang gamot. Ang tamang diagnosis at tamang paggamit ng gamot ay kritikal para sa epektibong paggamot ng anumang kondisyon at upang maiwasan ang mga posibleng side effects. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panunood!